Ang iyong pera paradigm. Oo, ito mismo ang humahawak sa buhay mo ngayon. Kung gaano karami ang pumapasok na pera, gaano kabilis itong nawawala, at kung bakit parang kahit anong sipag mo, laging kulang. At kung hindi mo ito babaguhin, guaranteed na mauulit lang ang parehong cycle taon-taon. Ang title ng video na ito ay hindi lang catchy phrase. Totoo ito. May isang paradigm, isang mental program na nakaupo sa isip mo since childhood at ito ang nagde-determine kung gaano karaming pera ang kaya mong i-handle. Kahit pa doblehin mo ang sweldo mo, kahit manalo ka sa lotto, babalik at babalik ka sa parehong level ng pera. Dahil ang paradigm na ito ang nagse-set ng limit mo. Ngayon isipin mo ito. Bakit kaya na may mga taong pareho lang ang pinag-aralan mo? Pareho lang ang lugar na kinalakihan mo? Pero sila yumayaman at ikaw stuck pa rin? Bakit yung iba, kahit maliit ang sinimulan, biglang umaangat, habang ikaw parang palaging ubos ang wallet? Parang unfair, di ba? Pero hindi ito magic, hindi rin ito malas. May dahilan. Sa video na ito, bibigyan kita ng eksaktong paraan para baguhin ang pera paradigm mo. Step by step, ipapakita ko sa iyo kung paano i-reprogram ang isip mo para maging magnet ng biyaya. Pagkatapos nito, hindi lang lalaki ang kita mo. Lalawak ang capacity mo to receive at hawakan ang pera nang hindi natatakot na maubos ito. Alam ko ang pakiramdam ng laging habol, ang bayarin. Yung kakasahod mo pa lang, may utang ng babayaran. Yung tipong may promissory note ka na sa palengke dahil wala ka ng cash pambayad. Yung feeling na kahit anong overtime, kahit anong diskarte, wala pa rin natitira para sa sarili mo o sa pamilya. Nakakapagod, nakakaubos ng lakas. Minsan naiisip mo, hanggang dito na lang ba ako? Parang nakakulong ka sa cycle na, to, gigising, magtatrabaho, babayaran ng utang, paulit-ulit. At kapag may konting sobra, may biglang emergency na kakainin lahat. Totoo ba? Kung may pamilya ka, mas lalo ang bigat. Gusto mong bigyan ng mas magandang buhay ang mga anak mo? Gusto mong hindi na sila mahirapan tulad mo. Pero paano? Hindi ito dahil tamad ka. Hindi ito dahil bobo ka. Ang totoo, most likely, masipag ka pa nga kaysa sa mga taong yayamanin. Pero may isang bagay na hawak ka. Ang program sa isip mo tungkol sa pera. Since bata pa tayo, tinuruan na tayo kung paano tingnan ang pera. Naririnig mo siguro dati, mahirap lang tayo, hindi natin kaya yan.
Pera lang yan, mabilis maubos. Kailangan magtipid lagi. At syempre, nakikita mo sa paligid mo na ganun ang nangyayari. Kaya unconsciously, sinet mo sa utak mo na normal lang ang kapos, normal lang ang utang, normal lang ang sakto lang. Pero may tanong ako sa'yo, sino ang nagsabing ito ang tadhana mo forever? Sino ang nagsabing hindi mo pwedeng baguhin ang sitwasyon? Kasi ito ang gusto kong ipaalala sa'yo. May paraan. At hindi ito tungkol sa swerte, hindi ito tungkol sa scam, hindi ito tungkol sa magic business na yayaman ka overnight. Ang tunay na paraan ay nagsisimula sa isip mo. Oo, sa isip mo. Kasi kahit bigyan kita ngayon ng 10 million pesos, kung ang paradigm mo ay sanay sa sakto lang o sa kapos, within ilang taon, mawawala din yan. Ganun kalakas ang paradigm. Ito ang invisible script na pinapagana ang mga desisyon mo. Pero ito rin ang good news. Ang paradigm na ito pwedeng palitan. Pwedeng i-reprogram. At kapag na-reprogram mo ito, automatic ding nag-iiba ang resulta mo. Hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mong mag-ipon. Automatic ka nang nagiging wise sa pera. Hindi mo na kailangang habulin ang oportunidad. Parang sila mismo ang lumalapit sa'yo. Alam ko, baka iniisip mo ngayon, paano ko gagawin yan? At yan mismo ang isasagot ko sa'yo sa susunod na parte ng video na ito. Pero bago tayo tumalon doon, kailangan mo munang maintindihan na ang unang step ay maniwala na pwedeng mabago ang buhay mo. May mga tao na kahit ipakita mo na ang paraan, hindi pa rin sumusunod. Bakit? Kasi sa isip pa lang nila, hindi na sila naniniwala na pwede. At kung hindi ka naniniwala na kaya mong yumaman, hindi mo gagawin ang mga hakbang na dapat. Kaya ngayon pa lang, gusto kong itanong sa'yo, ready ka na bang palitan ang kwento mo? Ready ka na bang sabihin sa sarili mo na hindi mo na uulitin ang cycle ng kahirapan? Kasi kung oo ang sagot mo, then stay until the end. Kasi sa dulo ng video na ito, bibigyan kita ng isang simple pero napakalakas na teknik para i-reset ang pera paradigm mo. Hindi ito complicated at hindi ito kailangan ng malaking puhunan. Ang puhunan lang ay bukas na isip at willingness na baguhin ang paniniwala mo tungkol sa pera. Imagine mo ang sarili mo one year from now. Wala nang utang, may savings, may extra para makapagbakasyon kasama ang pamilya mo. At hindi ka na natatakot sa bayarin tuwing end of the month. Kaya mo yan. Hindi ito imposible.
Hindi ka naiiba sa mga taong nakagawa nito na. Kung gusto mong marinig ang buong proseso at hindi mo na gustong ma-stuck sa parehong cycle, make sure na mag-subscribe ka dito sa channel. Kasi ang susunod na parte, doon ko ipapakita sa'yo ang mismong step-by-step na ginagamit ng mga milyonaryo para baguhin ang takbo ng pera sa buhay nila. Okay? Ngayon na alam mo na na may paradigm na kumokontrol sa pera mo, pag-usapan natin kung paano ito baguhin. Ito ang pinaka-exciting na parte kasi dito mo maririnig ang sekreto ng mga tunay na milyonaryo. Unang-una, tandaan mo ito. Ang milyonaryo hindi yumaman dahil maswerte sila o dahil mas magaling sila sa'yo. Yumaman sila kasi iba ang program na naka-install sa isip nila. Kumbaga, sa cellphone, ibang software ang gamit nila. At ang software na ito, pwedeng i-download din sa isip mo. Ang unang step ay awareness. Hindi mo mababago ang isang bagay na hindi mo nakikita. Kaya gusto kong obserbahan mo muna ang sarili mo. Tanungin mo, ano ang unang pumapasok sa isip ko kapag naririnig ko ang salitang pera? Excited ka ba? Natatakot? Na-stress? Kung natatakot ka, kung na-stress ka, ibig sabihin negative ang association mo sa pera. At habang negative ang nararamdaman mo, subconsciously tinataboy mo ang pera. Kasi ang isip mo programmed na pera sa stress. Kaya kahit may dumarating na opportunity, unconsciously iniiwasan mo. Ito ang unang code ng milyonaryo. Sila ay at peace with money. Hindi sila natatakot dito, hindi sila nahihiya dito, hindi sila galit dito. Para sa kanila, pera ay simpleng energy lang. Pumapasok at lumalabas. At dahil kalmado sila, mas madali para sa kanila gumawa ng tamang desisyon. Ngayon, paano mo gagawin ito kung buong buhay mo sanay kang natatakot sa pera? Kailangan mo i-reprogram ang isip mo at ito ang teknik na ituturo ko sa iyo. Step 1. Gumawa ng bagong belief. Pumili ka ng simple, empowering na paniniwala tungkol sa pera. Halimbawa, money flows to me easily and frequently. Oo, kahit English pa yan, okay lang. Ang importante, simple at positive. Step 2. Ulitin ito araw-araw. Bago ka bumangon sa umaga at bago ka matulog sa gabi, sabihin mo ito ng malakas o sa isip mo. Pero may emotion, hindi pwedeng mechanical lang. Kailangan maramdaman mo na totoo ito kahit parang weird sa simula. Step 3. Mag-visualize. Isipin mo ang sarili mo na hawak-hawak ang pera o nagbabayad ng bills ng walang kaba o nagbibigay ng regalo sa pamilya mo. Kung kaya mong i-feel yung saya, mas mabilis nag-a-adjust ang subconscious mind mo.
Ito ang ginagawa ng mga milyonaryo araw-araw, kahit hindi nila sinasabi sa lahat. Hindi ito basta positive thinking, ito ay programming. Para kang nagpi-play ng bagong kanta sa utak mo paulit-ulit hanggang ito ang maging default tune mo. At may isa pang secret, faith. Oo, pananampalataya. Hindi ito religious preaching, pero importante ito kasi ang utak mo hindi agad maniniwala sa bagong belief mo. Magre-rebelde ito. Sasabihin nito, "Hindi totoo yan, wala kang ang savings." Pero kung may pananampalataya ka, kaya mong i-override ang luma mong belief hanggang magsimulang magbago ang resulta. Faith ang dahilan kung bakit may mga taong walang-wala pero nag-start ng business at nagtagumpay. Faith ang dahilan kung bakit may mga OFW na nakakapag-ipon at nakakapagpatayo ng bahay kahit maliit lang ang sahod. Kasi naniniwala sila na kaya. At kapag naniniwala ka, nagiging bukas ka sa biyaya. Ang biyaya, hindi mo makikita kung ang focus mo ay puro kakulangan. Kasi kung lagi mong iniisip, "Wala akong pera," iyan ang maa-attract mo. Pero kung i-shift mo ang isip mo sa may dumarating na pera, biglang makakakita ka ng paraan na dati hindi mo nakikita. Halimbawa, dati baka iniisip mo, "Wala akong extra income." Pero dahil binago mo ang paradigm mo, biglang may kaibigan na mag-o-offer ng sideline o makikita mo sa internet ang isang skill na kaya mong pagkakitaan o may boss na magbibigay ng opportunity. Hindi ito magic. Ito ay dahil naging receptive ka. Kaya nga tinatawag ko itong Code Milyonaryo kasi ito ang sikreto na hindi alam ng karamihan. Hindi ito tungkol sa swerte. Hindi ito tungkol sa scammy get rich quick. Ito ay tungkol sa pag-align ng isip mo sa abundance. Gusto kong bigyan ka ng isang exercise ngayon. Mamaya, pagkatapos ng video, isulat mo sa papel ang 6 paniniwala mo tungkol sa pera. Kahit negative, isulat mo. Halimbawa, "Pera ay mahirap kitain. Laging kulang ang sweldo. Kung yumaman ako, baka maging masama ako." Pagkatapos, katabi nito, isulat mo ang bagong belief na gusto mong paniwalaan. Halimbawa, "Pera ay madali kitain, laging sapat ang dumarating. Yumayaman ako para makatulong sa pamilya at komunidad." Kapag ginawa mo ito araw-araw, unti-unti mababago ang programming ng subconscious mind mo. Hindi ito instant, pero kung consistent ka, darating ang point na mararamdaman mong nag-iiba na ang diskarte mo sa pera.
At ito ang aha moment na gusto kong maramdaman mo ngayon. Hindi ka biktima ng circumstances mo. Hindi ka biktima ng gobyerno, ng ekonomiya, ng trabaho mo. Ikaw ang may hawak ng susi. Kapag binago mo ang paradigm mo, kahit anong sitwasyon ang ibigay sa'yo, makakahanap ka ng paraan para umasenso. Imagine mo kung gaano ka-powerful yan. Ang ibig sabihin, kahit anong kinita mo ngayon, hindi yan ang limit mo. Ang limit mo ay ang programming ng isip mo at kaya mong palitan ito starting today. Sa susunod na parte, ipapakita ko sa iyo kung paano gawin itong daily habit at paano labanan ang negativity at crab mentality sa paligid mo. Kasi kahit anong ganda ng bagong paradigm mo, kung lagi kang napapaligiran ng negativity, mahihirapan ka. Kaya kailangan mo ng diskarte para protektahan ang isip mo at panatilihin itong nakafocus sa pagiging milyonaryo. Ngayon, usapan na tayo ng application. Kasi ang kaalaman walang silbi kung hindi mo gagamitin. Marami sa inyo ngayon iniisip, "Okay, gets ko na ang concept, pero paano ko gagawin ito araw-araw? Paano ko gagawing habit?" Ito ang gusto kong bigyan ka. Isang simpleng daily routine na pwedeng gawin kahit gaano ka kabisi. Una, gising sa umaga. Huwag ka munang hawak ng cellphone. Kahit 5 minutes lang, umupo ka at isara ang mata mo. Sabihin mo sa sarili mo ang bagong belief mo. Halimbawa, "Money flows to me easily and frequently." Sabihin mo ito with feeling, parang naniniwala ka kahit sa simula parang hindi totoo. Habang sinasabi mo ito, imagine mo yung araw mo na smooth, walang stress sa pera. Imagine mo natanggap mo ang sahod mo at may natira pa after bills. Imagine mo nagpa-family dinner ka at hindi mo iniisip ang budget. Kapag na-feel mo ang saya na yon, yun ang signal sa subconscious mo na ito ang bagong normal. Pangalawa, mag-journal. Hindi kailangan notebook na mahal. Kahit ordinaryong papel, okay lang. Isulat mo kung ano ang gusto mong ma-experience financially. Halimbawa, "By the end of this month, I will have 5,000 pesos extra na ipon." Hindi mo kailangan i-worry kung paano. Ang mahalaga, isulat mo at paniwalaan mo na possible. Pangatlo, magpasalamat. Gratitude is a powerful reprogramming tool. Kahit maliit lang ang meron ka, pasalamatan mo. Salamat sa pagkain ngayon. Salamat sa kahit maliit na kita. Kapag nagiging grateful ka, nagiging open ka sa mas maraming biyaya, kasi hindi mo pwedeng sabay gawin ang gratitude at complaint sa utak. Pipili ka lang ng isa. Ngayon, pag-usapan natin ang kalaban, auto-sabotage. Ito ang nangyayari kapag nagsimula ka ng umangat, pero unconsciously ginagawa mo ang mga bagay na bumabalik sa dati.
Halimbawa, nagsimula ka ng makaipon, pero bigla mong ginastos sa bagay na hindi mo naman kailangan. O kaya, may extra income ka, pero bigla kang tinamad pumasok sa trabaho. Bakit nangyayari ito? Kasi ang subconscious mo, sanay sa luma mong identity. At kapag naramdaman nito na lumalayo ka sa dating comfort zone, sisikapin nitong ibalik ka. Ang solusyon dito ay awareness. Kapag nahuli mo ang sarili mong gumagawa ng desisyon na hindi aligned sa bagong goal mo, stop ka muna at tanungin ang sarili mo. Ito ba ay desisyon ng bagong ako o ng luma kong ako? Kung ito ay luma mong pattern, piliin mong baguhin. May isa pang challenge na kailangan mong harapin, crab mentality. Alam mo na ito? Ito yung kapag nagsisimula ka ng umasenso, biglang may magsasabi, "Uy, baka yumabang ka na niyan." O, "Ano ba yan? Puro pera na lang iniisip mo." Minsan, pamilya pa mismo ang magda-down sa'yo. Hindi ibig sabihin na hindi mo sila mahal. Pero kailangan mo protektahan ang isip mo. Kasi kung lagi mong papakinggan ang negativity, babalik ka sa dati mong paradigm. Isa sa pinaka-effective na paraan para labanan ito ay maghanap ng community o circle na supportive. Kahit online lang sa simula, kahit group chat lang ng mga taong may parehong goal. Kasi ang energy nila ang tutulong para ma-maintain mo ang focus mo. Kung wala ka pang ganong circle, start small. Humanap ka ng isa o dalawang kaibigan na open-minded at isama sila sa journey mo. Mag-share kayo ng progress, mag-remind sa isa't isa. Kapag may narinig kang negative comment mula sa iba, huwag mo nang internalize. Sabihin mo lang sa isip mo, "Hindi ito tungkol sa akin. Ito ay paradigm nila, hindi akin." Isa pang diskarte, limit your exposure sa negativity. Kung social media feed mo puno ng rant at complaint, i-unfollow mo muna. Kung news ang pinapanood mo ay puro bad news, bawasan mo. Hindi ibig sabihin na maging ignorant ka, pero piliin mo kung anong papasok sa utak mo. Kasi isipin mo, kung araw-araw ang pinapasok mo sa utak ay fear, scarcity at galit, paano ka makakapag-reprogram ng abundance? Para kang nagtatanim ng magkaibang binhi sa iisang lupa, hindi ito tutubo ng maayos. Kaya discipline ang kailangan. Hindi ito laging madali, pero habang ginagawa mo araw-araw, nagiging habit. At kapag naging habit na, hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo. Automatic na ang bagong pattern. Gusto kong bigyan ka ng isang metaphor. Ang isip mo parang lupa. Kung gusto mong magkaroon ng magandang ani, kailangan mong linisin muna ang damo. Kailangan mong diligan araw-araw. Kailangan mong alagaan. Hindi pwedeng isang beses ka lang magtanim at tapos na.
Ganito rin ang reprogramming ng isip, hindi isang araw lang. Araw-araw mong inuulit hanggang maging natural na. At kapag naging natural na, ang resulta darating parang magic. Isipin mo ito, bawat araw na ginagawa mo ang practice na ito, parang naglalagay ka ng bagong bricks sa bahay mo. Unti-unti mong binubuo ang bahay ng bagong identity mo bilang milyonaryo. At kapag naabot mo na ang point na ito ay normal na sa'yo, doon mo makikita ang transformation. Hindi lang sa pera, pati sa confidence mo, sa relasyon mo, sa paraan mo makipag-usap sa tao, mag-iiba lahat. Sa susunod na parte, ipapakita ko sa iyo ang pinakamasarap na parte, ang transformation. Ipipaint ko sa iyo ang larawan ng bagong tadhana mo kapag tuloy-tuloy mong ginawa ito. Kasi gusto kong makita mo na hindi lang ito theory, ito ang magiging bagong realidad mo. Ngayon, gusto kong ipikit mo ang mga mata mo sandali at imagine in mo ang bagong ikaw. Hindi na ikaw yung taong takot sa bayarin. Hindi na ikaw yung taong laging nauubusan ng pera bago pa matapos ang buwan. Imagine mo na isang taon mula ngayon, nakaupo ka sa sala ng bahay mo, tahimik, relaxed, at hawak mo ang notebook kung saan nakasulat ang mga goals mo. Isa-isa mo silang tinitingnan at napapangiti ka kasi karamihan dito na-achieve mo na. May ipon ka na, hindi na zero balance ang ATM mo, may fund ka na para sa mga anak mo, at kahit may emergency, hindi ka na kinakabahan kasi handa ka. Pagkatapos, iniisip mo kung anong susunod mong project. Maybe vacation with your pamilya, maybe maliit na business na matagal mo nang gustong simulan. At imbes na takot, ang nararamdaman mo ay excitement. Ito ang reality ng taong may bagong paradigm. Ang pera hindi na stress. Ito ay tool para mag-create ng mas magandang buhay. Hindi mo na ito hinahabol. Dumadaloy ito sa'yo at higit pa sa pera, napapansin mo na nag-iba ang energy mo. Mas kalmado ka, mas pasensyoso, mas confident. Hindi ka na natatakot makipag-usap sa mga taong mas mayaman sa'yo. Hindi ka na nai-intimidate kasi alam mo na deserving ka rin ng abundance. Sa pamilya mo, napapansin nila ang pagbabago? Mas masaya ka? Mas present ka? Hindi ka na mainitin ng ulo pagdating ng bayarin kasi alam mong may paraan. Nakikita ng mga anak mo na posible pala ang magandang buhay. At dahil nakikita nila ito sa'yo, lumalaki sila na may mas mataas na paniniwala sa sarili. Ito ang tunay na empowerment, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa buong pamilya mo at sa mga susunod na henerasyon.
Kapag binago mo ang paradigm mo, binabago mo ang kwento ng pamilya mo. At gusto kong tandaan mo ito. Walang ibang gagawa nito para sa'yo. Hindi gobyerno, hindi boss mo, hindi kahit sinong tao. Ikaw lang ang may hawak ng susi para baguhin ang tadhana mo. At simula ngayon, wala nang makakapigil sa'yo maliban sa sarili mo. Kapag tinuloy-tuloy mo ang practice na ito araw-araw, affirmations, visualization, journaling, gratitude, unti-unti mong mararamdaman ang shift. Sa una maliit lang, parang hindi halata. Pero darating ang araw na mapapansin mo, wow, dati iniisip ko imposible ito, ngayon nangyayari na. At kapag nangyari yon, gusto kong maalala mo ang araw na ito. Ang araw na nagdesisyon kang baguhin ang isip mo. Kasi ito ang turning point mo. Kaya ngayon gusto kong magdesisyon ka. Huwag mong hayaan na matapos ang video na ito at bumalik ka lang sa dati. I-commit mo sa sarili mo na gagawin mo ang mga simpleng step na ito araw-araw. Kasi ang tadhana mo hindi mababago sa isang araw. Pero pwedeng magsimula ngayong araw na ito. At kung gusto mong may kasama sa journey na ito, mag-subscribe ka dito sa channel. Kasi dito, tuturuan pa kita ng mas maraming paraan para i-upgrade ang isip mo, i-attract ang mas malaking biyaya, at maging tunay na milyonaryo sa loob at labas. Ang pera ay hindi kaaway. Ito ay kaibigan. At kapag natutunan mong i-handle ito, nagiging ally mo ito para makagawa ng mas maraming magagandang bagay. So, final message ko sa'yo, hindi aksidente na pinanood mo ang video na ito ngayon. May dahilan kung bakit narinig mo ang mensaheng ito. Kasi handa ka na. Ready ka nang baguhin ang kwento ng buhay mo. Ikaw ang may hawak ng kwento. Ikaw ang may hawak ng panulat. At ngayon, pwede mo nang isulat ang bagong ending. Isang ending na puno ng biyaya, kalayaan, at saya para sa iyo at sa pamilya mo. Simula ngayon, sabihin mo ito sa sarili mo araw-araw. Ako ang milyonaryo ng aking buhay. Ako ang gumagawa ng aking tadhana.